Magandang araw mga guys. Ayan. Kasalungan na naman po kami sa bundok. Oh. <laughs> May dala po tikala de. Ayo. Nakayapak na naman eh. Nakaapak. Eh. Pagod. Ah. Pagod ka na. Ha?
Oo.
<laughs> Maganda, malapit na. Dini po kami sa may malapit sa papuntang Payi. Eh. Pataas. Ah, may dala po akong kwan, tubig. Sa sako. Hmm. Hmm. Yan, dyan. Magatsinilas ka na naman, ma. Dulas ka na naman dyan.
Mukhang rin kumayan dun.
Kahapon ka na, dulas ka dyan kahapon. Wala po pala nga ning pasok, kaya po kasama namin eri. Walang pasok yung mga bata. Sabado. Ah, kapit sa damo. Kapit ka sa damo.
Ikaw, wag mo kung ano.
Diyan po siya nausos kahapon. Diyan sa muntik magulong kahapon. Na, hmm, paano? Na? Diyan kapit sa tuod. Yan, yan.
Ano?
O, doon sa isang bandang taas.
Uy, lambot ay.
Dito po talaga, oh, madulas. Madulas yung daan. Ano yung nagatungan kahapon?